Alright, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa. So, siyempre bago ang lahat, binabati muna po natin lahat po ng ating mga subscribers, lahat po ng ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa abroad, no? So, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. So, meron lang po tayong bibigyan po ng reaction ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ano? Ito pong sinabi po ni JV Estrada, kapatid po ni Jinggoy Estrada, na anak naman po ni Erap Estrada na nakulong po o napatalsik dahil sa pagnanakaw. At kapatid din po, ulitin ko, ni Jinggoy na nakulong din dahil sa pagnanakaw. So ibig sabihin, itong mga ito ay may lahi pong mag. Alam niyo na yung kasunod po nun, mga minamahal ko mga kababayan, mula sa ama hanggang sa kay Jinggoy, puro po nakulong dahil may mga katiwalian. Pero tataka po tayo sa kabila ng kanilang mga katiwalian, mga ginagawang hindi maganda, pero nananatili po silang nasa posisyon. Yan po ay dahil po sa pera. No? Dahil dito sa ating bansa, lalong-lalo na sa lugar ng Mindanao at Bisaya, usong-uso po dyan yung vote buying. Sa Maynila, hindi po masyado yan gumagana dahil mahigpit po talaga doon, no? Pero sa mga probinsya, lalo na sa mga liblib na probinsya, abay usong-uso po yan at paboritong-paborito po yan ng mga kababayan nating hindi na po iniisip ang kapakanan ng ating bansa, kundi ang iniisip na lang din po nila ay yung kapakanan po ng kanilang mga bulsa, no? Kaya pagdating ng panahon, ang iniisip din po ng mga politikong bumili ng kanilang mga boto ay ang kapakanan ng kanilang bulsa din. Para nang sa ganon, sa susunod na eleksyon ay manalo uli sila. So, okay, may sinabi po o may binalita po itong isang kilalang kilala po nating channel o TV net, na ano tuloy ako, Bisaya, yan, TV Network, yan. Okay, so panoorin po natin.
Impyerno na yung levels na yun eh, di ba? Na ano na eh, hindi, wala naman tayo, hindi naman tayo santo lahat dito, pero wag naman tayo maging demonyo, di ba?
May kalalagyan sa impyerno ang mga nasa likod ng Ghost Projects. Yan ang buwelta ni Senator JV Ejercito sa sinumang sangkot sa korupsyon sa flood control.
Kademonyo na yun, yung kikita ka na tapos hindi mo pa i-ghost nyo pa. Wow, talagang sobra na yun.
Sobra na yan. No.
Nakakainit daw ng ulo ang contractors na grabe na nga manloko pagdating sa materyales o quality ng mga produkto nila. Tapos ghost projects pa ito. Kilala si Ejercito sa advocacies nito pagdating sa infra development. Kaya lang, posible kayang may makulong na malalaking politiko, lalo na't nilabas na ni PBBM ang listahan ng mga kontratistang may hawak sa naglalakihang projects sa Pilipinas. Sagot ni Ejercito,
Kailangan talaga may managot at mayroong masampulan dito na talagang kailangan panagutan yung kasalanan para magtanda at matakot yung iba.
Pinagtanggol din ni Ejercito si SP Chiz Escudero pagdating sa di umano'y demolition job laban sa kanya. Matapos kasing ilahad ni PBBM ang listahan ng top 15 contractors sa flood control projects. Ang CEO ng top 7 doon na Centerways Construction and Development Incorporated na si Lawrence Lubiano, biggest campaign backer ni Escudero sa 2022 senatorial race. 30 million pesos ang nilagak ni Lubiano sa kampanya ni Escudero. Una nang nilinaw ng senador na wala siyang anumang involvement sa flood control projects ng kumpanya. Tingin ni Ejercito, ang mala-demolition job na report na ito galing din sa House of Representatives. Hindi na rin daw kasi natapos ang mga yan sa Kamara mula pa last year.
Nakaka-frustrate na rin minsan because of all of these bickerings, political conflicts, it doesn't help, no?
Hindi rin daw nakakatulong sa imahe ng gobyerno ang word war sa pagitan ng Senado at House.
Magpe-press con sila doon, no? Tas aatakihin ng Senado, which is very unparliamentary. Paano tayo magtutulungan kung ganun po ang kanila pong actuation?
Okay, so nabanggit po niya yung pagtutulungan. Sa totoo lang, kung pagtutulungan lang ng pag-uusapan, eh malaki po ang ambag ng House of Representatives para po matigil o maharang o mapapanagot ang mga may katiwalian. Ang hindi po tumutulong <laughs> eh yung Senado po. Alam niyo na pong ibig sabihin ko doon, mga minamahal ko mga kababayan, siguro naman alam niyo na. Pero doon tayo sa sinabi niya na mapupunta sa impyerno o mga demonyo ang sabi niya. So doon po sa sinabi niyang yon, marami po talagang natamaan. No? Diyan sa Senado, merong kalbo diyan na ano, meron ding alam niyo na, di ba? Merong mga tiwaling mga politiko diyan na kasama niya. So siguradong sigurado po kung maliban doon sa mga kasama niya sa Senado, hindi na po natin babanggitin kung sino-sino sila dahil alam naman po natin kung sino-sino sila.
Na siyempre meron pang isang tao na alam naman natin, di ba? Nai-involve sa korupsyon. So <laughs> sa sinabing yun ni Ejercito ay ni JV Estrada, eh may mas tinamaan po doon. <laughs> Siguradong sigurado ako na may mas tinamaan po doon sa kanyang sinabi. Di ba? Mas may magagalit sa kanya dahil sinabi niya demonyo yung ano. Pero alam nyo, pinagtanggol po niya si Escudero. Pero kung aalamin po natin kung ano ba ang kaugnayan ni Escudero doon sa, kasi lumabas na, pinalabas na yung 15 malalaking kumpanya ng construction na kung di ako nagkakamali, eh, nakakuha ng 100 billion kada isa. No? Kung hindi man 100 billion, eh, siguro more than 20 billion, 20 billion, ganun. Pero para luminaw po, mayroon po isang video na napanood ko din na nagpapaliwanag po kung ano ba ang kaugnayan. Kasi di ba lumabas yung pangalan ni Escudero. So ngayon, eh, iniisip po kasi na ito ay, sabi nga, demolition job. So lagi naman ganun eh. Lagi naman ganun ang nagiging sagot o nagiging rason, di ba? Pero bakit hindi natin alamin kung may katotohanan ba na may kaugnayan itong si Escudero doon sa construction na yon, di ba? Oh. So, ito't panoorin po natin.
Rappler, si Lubiano ay isa sa mga top donors. Ano ang koneksyon ni Chiz Escudero sa isa sa mga top contractors ng flood control project sa Pilipinas? Ang Centerways Construction and Development Incorporated ay isa sa top 15 flood control project contractors sa administrasyon ni President Marcos Jr. Pagmamayari ito ni Lawrence Lubiano. Base sa investigasyon ng Rappler, si Lubiano ay isa sa mga top donors ni Escudero noong 2022 elections. Nag-donate si Lubiano ng 30 million sa 2022 campaign ni Escudero. 20% ng kabuuang cash donations na natanggap ni Escudero noong kampanya niya. Pero ano ba ang relationship ni Escudero at Lubiano?
Kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, tiga Sorsogon, contractor siya.
Pero idiniin niya na never siyang nag-intervene sa mga contracts nito.
Wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work, pag-bid, pag-award, pagbahay, pagbayad, pag-inspeksyon ng anumang proyekto sa pamahalaan.
Nagbalik Senado si Escudero noong 2022. Maraming flood control contracts ang nakuha ng Centerways noong 2023. Mula sa 5 noong 2021, umakyat ang bilang ng flood control contracts nito sa 43 noong 2022.
32 noong 2023 at 5 noong 2024. Sa kabuuan, nakakuha ang Centerways ng 85 flood control projects na may kabuuang halaga na 5.16 billion. At saan makikita ang mga proyektong ito? Well, marami sa kanila makikita mismo sa balwarte ni Escudero sa Sorsogon, kung saan rin nakabase ang Centerways. Sa 54 projects sa Sorsogon, 36 ay nasa 1st District na matagal ng hawak at pinagpapasapasahan ng pamilya Escudero. Since 1987, hawak na ng mga Escudero ang 1st Congressional District ng Sorsogon. Mula sa tatay ni Chiz na si Salvador Escudero, nanay niya si dating Deputy Speaker Evelina Escudero, hanggang sa kasalukuyang kinatawan na si Maria Bernadette Escudero na kapatid ni Chiz. Si Chiz mismo ay naging congressman ng nasabing distrito. At bago bumalik sa Senado noong 2022, nagsilbi rin si Chiz bilang governor ng Sorsogon. Pero teka, balik tayo sa usapin ng flood control. Noong nakaraang SONA, pinasaringan ni Marcos ang corrupt politicians na may koneksyon sa mga flood control project.
Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
General warning lang kaya ito o may pinaparinggan siya?
So yun, mga minamahal ko mga kababayan, no? So nabanggit po doon, mga minamahal ko mga kababayan, na itong si Lawrence, no? Hindi ako nagkakamali. Dati pong nagbigay. Teka lang, ay nahanap ko po yan. Yan. Hirap. Yun. Si Lawrence, Lubiano. Ngayon, alam nyo, sa totoo lang, malalim ang ugnayan, kung ako pong tatanungin ninyo, malalim po ang ugnayan nito ni Lawrence Lubiano kay Escudero. Kasi ikaw ba naman, wala kang malalim na ugnayan sa isang politiko, magbibigay ka ng 30 million. Sige nga. Iyan, nagaganap lang yan doon sa isang taong malalim ang kaugnayan sa isang politiko. Kahit sino pong tanungin ninyo, mahirap man yan, may pinag-aralan man o wala, ikaw magbibigay ka, magpipinance ka. Eh, siyempre, contractor yan. Hindi ka pwedeng, sabihin na natin, contractor, hindi lang basta contractor, negosyante yan. O, doon na lang tayo sa words na Negosyante. O, sa word na negosyante. Siyempre, negosyante, 30 million, isipin ninyo, eh, hindi naman pwedeng, di ba, hindi tumubo yan. Natural, dahil negosyante yan, eh, dun sa kanyang ginastos ng 30 million, eh, malamang tutubo yan ng 30 million din. Kaya, kung naalala ninyo, dali lang po ha.
Rappler si Lupian.
Yan, kung maaalala po ninyo, yan o, biro nyo, umabot po ng ilang milyon, ilang projects. O, 30, 60 kung di ako nagkakamali. O, kung di ako nagkakamali, eh, pero ang natapos lang po nila, yung kalahati ng 60 mahigit ay doon sa balwarte mismo ng mga Escudero, di ba? So, alam niyo, madali namang sabihin eh, sabi ni Escudero, hindi ko alam yan, hindi ako kasama sa ganyan. Natural, hindi ka talaga sasama. Hindi ka sasama dyan. Kasi masyado nang obvious yun. Madaling sabihin yun. Halimbawa, ako si ganito, ganyan. Hindi ako sasama sa iyo, pero nasa ilalim ako. Underground yung usapan natin dyan palagi. O, di ba? So, pero ganun pa man, eh, ito nga nakakatawa. Nung sinabi ng ating Pangulo na mahiya naman kayo, isa siya sa tumayo. No? Una siya sa mga, siguro kasabay siya ni Romualdez na tumayo. Pero, <laughs> ito nga nakakatawa. Di ba? Ito yung nakakatawa eh. Kasi, siyempre, siguro para hindi halata na siya yung pinatatamaan ng isa siya sa pinatatamaan ng ating Pangulo, eh, nakitayo na rin siya. Sa totoo lang, marami naman mga congressman doon na nakitayo lang eh, kagaya ni Gloria, kagaya ng mga, alam niyo na, yung may mga karanasan sa pagkalustay sa pera ng taong bayan. Okay, so sa totoo lang, maraming, tulad po ng sinabi ni JV Ejercito, marami po talagang demonyo. Demonyong politiko na ginagamit po ang kanilang kapangyarihan para lang po sa sarili nilang kapakanan. Hindi po sa akin nanggaling yung salitang yun, ha. O, nanggaling na po mismo sa isang politiko din na kung saan eh, may kaugnayan sa dalawang tao na mayroong history sa pagnanakaw sa pera ng taong bayan, kaya nakulong dahil kagaya nung ni Jinggoy, kagaya ni Erap. So, nakakatawa mang isipin na ang nagsasalita ay may pamilyang, may dalawang kaanak na nakulong dahil nga sa hindi maganda, pero salamat.
Dahil nanggaling mismo sa kanya yung salitang demonyo, yung isang politikong, <laughs> di ba? O yung isang nasa gobyerno na nangungurakot, di ba? Politiko man yan o may kapangyarihan sa gobyerno, pareho lang yon. O, so nanggaling na rin po kay JV, demonyo yung taong ganyan. Kaya kung mayroon man pang unang matatamaan nun, alam na natin. Alam naman natin kung sino yung may kaso sa mga katiwalian. Alam natin kung sino siya. Alam natin kung ano yung, diba? So, ganun pa man, eh, talagang ganun. <laughs> Okay, sa mga kababayan po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po, salamat sa mga kababayan natin, lalong lalo sa abroad. So, thank you, thank you so much. Muli po, tulad po sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating bayan, mabuhay nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.